Yeah.
JMFyang May Pinatunayan sa mga bashers. Ayon sa mga bashers ng JMFyang, walang magsusuport ng ganun karami sa JMFyang pag magsolo ang mga ito. Pero kahapon, napatunayan nina JM Ibarra at Fyang Smith na mali ang mga bashers. Magsolo man sila ni JM, magkaiba man ang shows ng dalawa na dinaluhan, ay dinudumog pa din sila ng mga netizens. Magkasama man sila o magsolo, nakasupport pa din ang mga tao. Si Fyang, sa Kabankalan, dinumog siya ng mga fans sa nasabing lugar, at grabe, siksikan ang paligid. Dinumog din ng mga fans ang van na sinakyan ng dalaga. At ganon din, kay JM Ibarra, sobra ding daming tao sa Bulacan na nakaabang sa kanya. At same sila ni Fyang, na dinumog din ang sinakyan ni JM. Patunay lang yan, na kahit magsolo sina JM Ibarra at Fyang Smith, solid na solid ang suporta ng taong bayan sa kanila.
If you're someone who needs to hear this, take a breath. For those who put others first when their own world's a mess. For anyone who